Sa mundo ng sabong, si Atong ay isang alamat. Kilala siya bilang isang matalino at taktikal na sabungero na bihasa sa pagbreed ng mga manok na matitibay, mabilis, at matalino sa laban. Mula sa maliliit na sabungan hanggang sa malalaking derby, hindi matatawaran ang kanyang husay. Ngunit sa kabila ng tagumpay na kanyang tinatamasa, may isang bahagi ng kanyang buhay na tila hindi niya makuha, ang tunay na pag-ibig. Isang araw habang nasa isang malaking derby sa Maynila, nakilala ni Atong si Sunshine, isang maganda at mahinhing babae na nagkataong may negosyo sa sabungan. Nagbebenta ito ng mga herbal supplements para sa mga manok. Hindi ito mahilig sa laban, ngunit dahil sa negosyo ng kanyang pamilya, napasok siya sa mundo ng mga sabungero. Nang unang magtama ang kanilang mga mata, tila tumigil ang mundo ni Atong. Sa kabila ng pagiging palaban sa sabungan, tila nag-alinlangan siyang lumapit. Ngunit dahil sa udyok ng kanyang mga kaibigan, nagkaroon siya ng lakas ng loob na makipag-usap. Magandang araw, miss. Mukhang bago ka dito. Ah, opo. Ako po si Sunshine. Nagbebenta po kami ng mga herbal supplements para sa mga manok. Aba, bagay pala tayo. Ako naman, nagpapalakas ng mga panlaban. Sabay ngiti ni Atong. Nagsimula ang kanilang pag-uusap sa mga tips sa pag-aalaga ng manok. Ngunit nauwi ito sa kwentuhan tungkol sa buhay, pangarap, at mga karanasan. Hindi namalayan ni Atong na nahuhulog na siya kay Sunshine. Ngunit hindi naging madali ang kanilang pag-iibigan. May mga kapwa sabungero na naiinggit kay Atong at nais sirain ang kanyang pangalan. Isa sa kanila ay si Carding, na matagal nang may gusto kay Sunshine. Isang araw, kumalat ang balita na si Atong ay nandaya sa isang laban, isang kasinungalingang pinakalat ni Carding. Dahil dito, nagkaroon ng lamat sa kanilang relasyon. Atong, totoo bang nandaya ka? Sunshine, hindi ako ganun. Alam mo kung gaano ko pinaghihirapan ang bawat panalo ko. Pero bakit sabi nila may daya ka raw? Nasaktan si Atong sa pagdududa ni Sunshine, ngunit sa kabila ng sakit, nagpasya siyang patunayan ang kanyang sarili. Dumating ang araw ng pinakamalaking laban ni Atong sa isang prestihiyosong derby. Alam niyang ito na lang ang tanging paraan upang patunayan ang kanyang integridad sa harap ng libu-libong tao. Babangon siyang muli. Sa araw ng laban, nagpakita ng husay si Atong. Ang kanyang tandang ay mabilis, mautak, at tila may determinasyong katulad ng kanyang amo.
Sa huling sandali, isang matalim na palo ng kanyang manok ang nagbigay ng tagumpay kay Atong. Pinatunayan niya na sa sipag, tiyaga at tamang diskarte, hindi kailangang mandaya upang magtagumpay. Nang matapos ang laban, lumapit si Sunshine luhaan. "Patawarin mo ako, Atong. Nagkamali ako. Mahalaga ka sa akin, Sunshine. Pero gusto ko munang siguraduhin na hindi lang dahil nanalo ako kaya ka bumalik." Pinatunayan ni Sunshine na ang pagmamahal niya kay Atong ay tunay, hindi dahil sa kanyang tagumpay, kundi sa pagiging mabuting tao nito. Tuluyang nagtagumpay si Atong, hindi lang sa mundo ng sabong, kundi sa pag-ibig. Naging inspirasyon si Sunshine sa kanya, isang paalala na sa buhay, tulad ng sabungan, kailangang magtiwala sa tamang tao, manatiling totoo sa sarili, at ipaglaban ang pag-ibig kahit gaano kahirap ang laban. Sa sabungan, hindi lahat ng laban ay tungkol sa mga manok. Minsan, ito ay tungkol sa laban ng puso.